Guys, pukan ni Papa Nado. Ayan, pinakain yung dahon ng saging sa baka. Ayan, gustong-gusto nila ng dahon ng saging, pati yung, ayan, kakainin daw nila. <coughs> Ayan, kinakain din ng baka ang dahon ng saging. Ayan. Puno ng saging. Dahon, puno. Ayan, pinapakain. Ayan, pakain ng asawa ko. Pakainin daw yun. <clears throat> Ita mo lang ti Chesa pa. Gando gala. At least, aja alis to nga agbiag. Duwa ta masikog aya. Masikog ago din.